So what's up mga katarget? For today's video mga katarget ay dumating na nga pala yung pagbibigyan natin ng kalapate. At medyo pa nga nahiya siya eh. Hindi ka dito la. Pate. Yan, pakita natin si Lucky. Medyo nahiya pa eh. Yan. Ayan, ah, kakarating niya lang dito <laughs> mga katarget. Medyo nahiya kaya pinilit ko na lang bumaba. Yan. Ah, by the way, ah, ano nga pala ang pangalan mo, boy?
Christian Lucky po.
Ano?
Christian Lucky.
Ayan, ang pangalan niya Christian Lucky. Ayan, na nag-P M sa akin itong bata na to. At talagang binudpud niya ako sa P M. At ang reason ng ano niya, kaya gusto niya magkalapati ay, ah, ano na nga ba yan?
Namatay po yung kalapati ko, gawa po ng kinain po ng pusa.
Ilan yung kalapati mo?
Ano po, anim.
O, anim. Anim yung kalapati niya mga katarget na kinain ng pusa. Ngayon, tinanong ko sa kanya kasi bago ko siya bigyan ng kalapati, pero nag-iisip kasi ako nun eh. Sabi ko kung secured na yung, yung ano nila, yung kulungan nila, ano ba, secured na yung kulungan mo doon?
Opo, inayos ko na po, tapos wala din po ang pusa.
Ala na rin yung pusa. Gano, ano ba yung naramdaman mo na akin nung nakain yung anim na kalapati mo?
Nanghinayang po ako dahil eh, ano po, ma mag, pichon pa lang po eh, mababatcher pa po eh, kinain po ng pusa.
Ay, ano ba yun? Binili mo, binigay?
Yung, yung iba po, binigay ni Kuya, tapos yung dalawa po, binili ko po, yung pichon.
Ayun. Magkano ang binili?
two fifty po, dalawa.
Oh, two fifty, dalawa. Dalawang ano lang yan, magkapares lang ano. Oh, two fifty, dalawa. Ibig sabihin yung kinain ng pusa sa'yo, five hundred ang halaga.
Oo.
Ano? Oh. Kaya si Lucky ang napili ko mga katarget kasi naawa ko sa bata na to dahil biruin mo yung isang kalapati nga lang sa mga nagkakalapate, ah, isa lang mawala, napakasakit sa damdamin yung anim pa, di ba? Ah, kaya si Lucky, pinili ko siya. Taga saan ka di, Lucky?
Tiga palain po.
Taga pala yun. Saan ka bang purok? Diyan lang din sa amin?
Purok siyete po.
At taga Purok siyete, nasa sa taas ka, no?
Opo.
Ayan, taga taas lang siya at pinapunta ko na nga ngayon para maibigay natin kalapate mga katarget sa kanya. Ah, eto na, kukunin natin. At Lucky, ano masasabi mo?
Nagpapasalamat po ako dahil magkakalapati po uli ako.
Oh. Thank you.
Thank you po.
<laughs> Ayan, kukunin muna natin kalapati dito. Pakita natin. Tara, Lucky, sumama ka sa akin. Ayan. Ah, tinanong ko din sa kanya kung kaya niya ng buhayin, na uh, kaya naman niya. Mga target, para isureball lang natin kalapati natin na hindi mamamatay pag binigay na natin sa kanya. So, samahan niyo muna kami dito, guys. Ayan. Lucky, dito ka.
Ayan, nandito tayo na mga target sa ating ibibigay na kalapate. Yan. Ito, sure naman na niya ito mabubuhay. Hawakan mo, Lucky. Yan. Sure niya na ito mabubuhay. Kasi, tumutuka na ito mga katarget eh. Yan, hawakan mo muna, Lucky. Yan. Ano ba masasabi mo, Lucky, sa kalapati natin? <laughs>
Maraming salamat po.
Ayan. Maganda ba yung kalapati natin?
Opo.
Ah, maganda din yung kalapati natin. Sana, Lucky, ah, dito tayo, dito muna tayo. Para hindi tayo masyado magipit dyan. Labas muna tayo ng konti. Para maliwanag yung ano natin, screen. Yan. Ayan, ito na yung dalawa. Ewan ko kung ano yung babae at lalaki dito ha. Pero magkapares yan mga target. At sa payo ko lang kay Lucky, ha, ingatan niyo yung kalapati na yan. Yung pusa, bantayan mo, ilak mo lahat <laughs> ng, ng pwede mong ilak doon. At yan, mabilis pang madamba ng pusa yan dahil di pa masyado siya nakakalipad. At saka yung singsing natin, di lang, di naman original, ano lang, natural lang. <laughs> At ito, naghanda na rin kami ng lalagyanan nito para set up natin dito. At dito natin ilalagay itong kalapati na to. Yan mga katarget, sa mga nag-follow sa akin nga pala, maraming salamat. At sa mga gusto pang magkakalapate, hintay-hintay lang kayo, marami pa tayong papipisain na kalapate. Lagay mo na ma'am Lucky dyan, yan. Oops. Tapos, wait lang, ipit ko lang yung mic natin ha, para okay. <laughs> Yan. So, itatakulob na natin to. Nilagyan na namin ng hingahan dito yan, para hindi naman siya masuffocate. Hindi mamatay yung kalapate. Yan, tatalian na natin to para nakabike kasi si Lucky mga target. Baka naman gumulong-gulo yung kalapate mo. Ano? <laughs> Pag uwi mo doon, patay na. <laughs> Ayan, kung gusto nyo i-update natin to, pag yung pagkabigay natin kay Lucky, pwede naman natin to i-update itong mga kalapate na ito sa sa bahay nila. Diba, Lucky? Oh, ayan. Dandanin lang natin para hindi sila mabigla. Ayan. Alright. Ayan, iluwagan ko lang ng konti yan, Lucky. Yan. Dito na, nakaset up na mga target. Yan, Lucky, ingatan mo yan ha. <laughs> Parang, yan. Lucky, meron ka bang uh, pwedeng uh, batiin or i-shoutout? Yan.
Ano po?
Sino mga i-shoutout mo dyan?
Wala na po.
Wala na.
Maraming salamat po sa kalapate.
Ayan. Uh, you're welcome. Yan. Ang hangarin lang natin mga target ay makapagpasaya. Yan. At mm, siyempre, sa Sa kaunting uh, kalapate, ah, nakapagpasaya tayo ng bata, sana alagaan mo yan, Lucky, ah. I-update namin yan. Pagka pinatay mo yan, babawiin namin yan. <laughs> Ayan, Lucky, umuwi ka na at set up mo na yan sa kulungan ninyo. Yan, mag-ingat ka sa ano, sa pagbabike, Lucky, ah.
Maraming salamat po.
Ayan, ano masasabi mo sa mga viewers natin? Legit ba?
Legit guys. Mag-follow na kayo, panoodin nyo na si Katarget.
Uh, don't forget subscribe din mga target. Yan. Sige. Tingnan natin si Lucky kung paano magbike habang nag ano, <laughs> na may bitbit na nakalapate. Yan, Lucky. Shoutout sa mga kuya mo ha. Yan si Lucky po, yung buong pamilya niya nakapalaw sa atin niya, lalo ni tatay niya. Top fan ko yan. Yan, Lucky, bye-bye. Yan, maraming salamat. Ayan guys, uh, maraming salamat nga pala sa mga nanood at nag-follow mga katarget. At siyempre, may napasaya naman tayong isang bata. Alam nyo guys, yung P M niyo sa akin talagang uh, nag-focus talaga yung attention ko sa kanya mga katarget dahil biruin mo namatayan siya ng kalapati anim. At kaya sabi ko, itong bata na to gusto gusto magkakalapati at bilang uh, makalimutan niya yung sakit na nadanas niya dun sa anim na kalapati, eh, binigyan natin siya ng isang kalapati. At tansya ko naman, yung bata na yun magaling mag-alaga dahil secured naman daw yung ano niya, ang pagkakamali niya lang ay yung pusa ay pinasok yung bahay, yung bahay ng kalapati niya. Yan mga katarget, at diretso pa tayo at may papakita ko sa mga viewers. Ayan. So mga katarget, sa susunod na pamigay natin, ito na. Ito na mga katarget yung susunod na pamigay natin. Abang-abang na lang yung mga followers natin dyan sa mga nag- nanghihingi. Uh, no problem mga guys. Ayan, medyo ina... Ari ko. Talaga matapang tong ano na ito eh. Yan. So dito na tayo. Papaalam na tayo sa mga viewers natin. Yan. So mga katarget, sa lahat po na nagyari ng video na ito, don't forget subscribe and follow sa aking Facebook page. At maraming maraming salamat po sa mga uh, nag-follow, mga new followers, sa mga nagko-comment at sumusuporta sa akin na uh, dire-diretso lang mga katarget. At susunod na parapol natin ay labuyo na mga katarget. I-reveal na natin yung labuyo natin dito. Yun lamang, ingat kayo and God bless mga katarget. Bye-bye. Don't forget share and like. Bye-bye.